Ben, smile muna. Smile. Smile muna. Beautiful eyes. Beautiful eyes na. Beautiful eyes, oh. Beautiful eyes. Eh. Uh, flying kiss. Flying kiss. <laughs> Aki, kumikiss sa'yo. Oh, kiss daw si Kuya. Kiss, kiss. Mm, ah, sweet. Mm. Love na, gustong gusto niya ngayon yung ano, regalo ni Tito Pore na ano, sasakyan.
May video po si Ben Ben. Nasa video ni Ben Ben ngayon.
Mm. Yeah. Nasaan ba? May pap may papakita yata si Kuya.
Ano yung kumababa?
Mm. <laughs> Ah, gusto niya napapanood. Mm.
Lumalabas pa yung dila.
Ginagaya yung ano mo, ginagawa mo sa kanya. Yung sa kasi dinidilaan ni Kuya eh. Mm. Tang.
Tuwang-tuwa naman siya sa sarili niya.
Oh, tara.
Bye-bye.
Mm. Oh, mag-start na kami doon, Kuya. Thank you. Baka mahulog yan na, ha? Hmm? Ah, how, how, how? La, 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 la. <laughs>
Tara. Lumawa na dyan.
Natawa pa yun lalo eh.
Ah.
Ben!
Si Tito Jun gumagawa. Nung isang araw nakasalubong ko si Kuya Angelo eh.
Hmm. Tatara.
Ang cellphone yun.
Nung, nung palabas kami, tapos nakita kita.
Pa, ay, may surprise ka pala.
Hmm. Hindi, yung hindi ko makalimutan yung mata niya.
Si Angelo?
Uh, papasok, di ba nag-ano ka dyan?
Oh, O G.
O J T ba yun?
Ah, nahuli mo.
Alam mo yung ano, yung parang, siyempre yung isang tatay, makita mo yung anak mo na parang ang daming iniisip. Parang may gusto siyang gawin pero parang wala siyang kakayahang gawin ba?
Ano bang...
Para, may, siguro nung makalawa yun. Makalawa ba yun o nung bago tayo umalis? Ikwento mo nga sa amin, ano muna yung, meron ba?
Ay, yun po. Meron. Ah,
Ah, so meron talaga.
Hmm.
O sige, kwento mo sa amin.
Chika mo muna.
naisip ko po, ano po, yung mag-start na po kasi po yung let review po.
Hmm.
Yun po. Naisip ko po kung mag-enroll po ako hindi.
Ah, yung parang exam. Ah, yung uh, wait, board.
Opo. Ay,
Board exam.
Board exam.
yung ano po, review pa lang po. May review ano po, session po bago po.
Oh, yun.
Pag-enroll ka sa review center. Hmm.
Hmm.
Naisip ko po mag-enroll po, hindi po.
Ah, sa tingin mo? Di ba makakatulong?
Hindi, kasi nga, kasi nga, siyempre may ano yun. Magkan, yun yung bang iniisip mo?
Opo.
Yun, di ba?
<laughs>
So tama yung basa ko sa mata niya.
Eh, sa canvas mo, magkano?
Ah, sinabi na po yung price po, ten five.
Hmm.
ten five.
Walang problema. Babayaran ko.
Uy!
Thank you po sa'yo.
Ah.
Oh!
Thank you po.
Mm-hmm.
Ah, hindi, hindi nakuha sa camera. Hindi nakuha sa camera.
Hindi ito.
Recto.
Ano eh, ramdam ko kasi, ramdam ko yung ano, ramdam ko yung, bakit ganun eh, ano?
Hmm. Hmm.
Ang galing ng ano ng mata ko.
Timing, ano?
Oh.
Tsaka yung moment na makita mo siya.
Hmm.
Hmm.
Sabi ko, ano kaya iniisip niya?
Hmm.
Oh, para, ayun oh.
Hmm, kinilabutan mo.
Ito yung mama.
Mm-hmm.
Sabi ko, talaga yung ama, alam niya yung ano, alam niya yung...
Hmm.
So, high five!
Hindi.
Mm. Ah, para sa iyo. Welcome to you.
Ano, ano masasabi ni ano?
Thank you po.
Mm.
Mm-hmm.
<laughs> Naiyak siya.
<laughs> Ayun, nagdadalawang isip po talaga ako mag-enroll po.
Mm.
Mm. Saan yun? Sige, iyan mo sa amin.
Ah, review center po, Carl Barrigita po.
Ah, dito ka, Tito Jun.
Saan yan? Sa...
Ah, phase one po sa Basilang po, every
Sa bus?
Mm.
Monday po. Yung Monday na po kasi po yung ano po eh.
Mm.
So, mamaya sige, kung may enrollment ngayon, sasamahan kita, magpa-enroll tayo.
Ah, online lang po siya.
Ah, online. O sige, walang problema.
Oh. Okay naman po kahit down lang daw po.
Mm.
two K po every month po.
Mm, hulog-hulugan siya.
Mm.
Pwede idagdag na lang sa monthly ano niya.
Mm.
Di ba? Every month?
Eh, kasi ilang buwan yun? Five months?
Six months.
Six months?
Mm.
Tapos ang L E P exam ay so pasok ano?
September.
Saktong-sakto siya sa ano.
Sinakto po talaga po nila sa ano po dito.
Ah.
Mm. Ang galing lang kaTechRam, ano? Kasi kung kung hindi nakita ni Tatay Ram yun, syempre baka nahihiya ka rin magsabi, ganyan. So dahil nakita ni Tatay Ram, so na ay!
Oh, bilangan mo na. Bigay mo na yung ten thousand para ano.
Sana all. Kamay.
Kailangan niya yan eh.
one thousand, two thousand, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos.
<laughs> Nanginginig po kami. Thank you po, Tatay Ram. Maraming maraming salamat po talaga.
Mm, welcome.
Bawasin na po sa isipin po.
You know.
Para akong maiyak ka, TechRam.
Hmm.
Sana makaya natin hanggang dulo. Kaya yan.
Mm, dulo, ano, ano na to?
Basta ano.
Nasa ano na talaga to?
Nasa dulo.
Ano pa eh, siyempre, ito pang mga... Ang dami pa nila eh.
Oo.
Siyempre, pag-pray natin, pag-pray natin.
Ah, sa bagay. Hmm.
Pero masaya yung puso ko. At least nalaman ko. Kaya pala yung... Ang galing lang kasi kung hindi mo schedule yung ngipin ni Kuya ano ngayon, hindi niya schedule ni Kuya Kenneth.
Hmm.
Nasa bundok kami ngayon. Ngayon pa lang kami uwi mamaya hapon.
Baka makalimutan mo na rin yung ano.
Oo. At saka hindi ko siya makakamusta, hindi ko siya makakausap.
Hmm.
Kasi yung mga ano naman nila, allowance nila na kay Nanay Jack.
Oo, tama.
So, hanggang sa ano na lang. Wala lang. Walang nangamusta, hindi nakausap, di ba? Kaya thank you Lord sa ano, sa yung wisdom ba ang tawag doon?
Hmm.
Yung parang nababasa mo sa mga anak mo yung mga ganun.
Yes. Discernment.
Discernment, yun.
Uh, nadidiscern mo, nararamdaman mo na uh, may something. Parang may, may kailangan kang gawin.
Mm. Kasi nagda-drive eh, nagda-drive. Tapos parang sabi ko, bakit ganun ang mata niya? Tapos yung, alam mo na, alam ko naman malamlam yung mata niya, pero may something sabi ko.
Naramdaman mo.
Kailangan ko siyang makausap, sabi ko gano'n.
Iba talaga ang tatay.
Mm.
Malakas ang pakiramdam.
Kaya pagbutihan mo kuya, ha? Okay?
Po, maraming maraming salamat.
Mm.
Ayun po kaTechRam.
Welcome kuya.
Palakpakan naman natin. Ayan.
Mm.
Uh, ang ating pong future teacher.
Mm.
Uh, ayan. Abangan po natin yan kaTechRam. Huwag po kayong mawawala. At uh, malapit na po yan. So,
Siyempre, itong dalawang dalaginding, dalaginding eh, no? Wait lang, yung ano, ano muna.
wala po kasi si, ano, si Jam.
Okay, one, two, three, four, five.
Ha? Ha? Ba?
Oo, para may extra ano kayo.
Ba?
Kukuha ko pa si ate sa wait lang, sandali.
Ah, hindi Berman siya na. Oh, hintayin natin si Tatay Ram. Nagulat siya ba? Dumagdag. <laughs> Okay, hintayin natin. Wait lang. BenBen!
Yung aking at yung aking ate Hazel.
Hazel.
Oh, one, two, three, four, five.
Mm-hmm. Uy! Ang saya ng sem break.
Mm, welcome. Mm.
Oh, mm.
Sa po yata.
Nakaka- nakakatuwa lang yung mga bata.
Oh, si Hazel muna.
At deserve nyo naman yan. Kaya yung pagmamahal ng ating Diyos yan sa inyo.
Ah, first of all po, thank you po kay Lord. Walang sawang pagte-thank you po. Lagi-lagi po magte-thank you kay Lord. And salamat po tatay sa lahat, laging suporta sa amin at pagtitiwala din sa amin na kaya namin to.
Mm.
Siyempre po kakayanin.
Yes.
And yun po, nakatapos po ako ng isang sem in adjusting period.
Mm. Mm.
Ayun po.
Basta yung ano lang pagbutihan nyo. Basta yung sentro nyo lagi si God sa buhay natin, okay?
Mm.
Alam ko, ano, sa ngayon, uh, siyempre nag-iisip tayo kung paano tayo magkaroon ng extra income para sa mga bata. Kasi isa sila sa mga, ano, pinagpipray natin na matulungan natin hanggang dulo.
Mm. Makatapos.
At, um,
Ayun.
yun.
Madel, ikaw. Your turn.
Hello po. Thank you po, Tatay Ram. Nagulat po ako.
Mm.
<laughs> So, ayun po, yung update ko naman po sa studies is this week po, puro, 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 long, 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 long quiz naman po kami.
Mm.
Kaya medyo low bat po ako ngayon kasi hanggang twelve po nagre-review ako.
Mm.
Oo.
So, ano po, this week, last week po, nung Thursday, nag-venipuncture na po kami and yes, nakakuha po ako ng dugo.
Mm-hmm.
And then, unang biktima po sa
Oh.
Mm.
pamilya is yung kapatid ko.
Sino?
<laughs>
Ah.
Nakinang tusok ka?
Isa lang po, one hit.
Oh, nice.
Eh, yun nga po eh, nung ginagawa ko po yun sa, sa school, two hits po, di ko po kasi natamaan yung isa.
Ulit. Ah.
So, dun sa kabila po, natamaan ko.
Mm.
Hindi po ako nanginginig kahit nandun po yung prop namin. And nung yung kapatid ko na po, dalawa lang kami.
Mm. Ah.
<laughs> Nanginginig po ako.
<laughs> Ang dahil kaya kapatid mo, ganun.
Hindi, pero, buti po, hindi ko siya na through and through. Yung hindi ko po nailabas yung karayom.
Ah.
Para, so kahit po nanginginig ako, nahit ko pa rin yung vein.
Mm.
Kaya, sabi ko, thank you po.
Mm.
Sana, yun po. Kaya iniiwasan ko po magkape kasi minsan dahil,
Mm, nanginginig.
Mm.
opo.
Tignan mo yung ano ko. Pagka dito ka tumusok, kuwang-kuha mo yung sentro nung ano.
Sigurado.
Opo.
Yan.
Ito po, cephalic, and then ito median.
Ito yung sa akin, ang laki.
Ito,
Kaya nga.
Mm.
basilic.
<laughs>
Ano, palik, median, basilic.
Basilic po.
Oh, alam na lang yung mga gano'n.
Mm.
Nag-aaral nila.
Yes, lahat.
Okay.
Lahat.
Ito lang po ako.
Magpaalam ka dito. Pupunta daw po sa court si Kuya kaTechRam.
Ano yun? Practice kaya?
Mm.
Volleyball?
Lalaro ka ba mamaya?
Ingat, Kuya.
Ang volleyball ba may referee? Ay, may, may tawag announcer?
Wala po.
Ah, wala na.
Ang gaano po ako mamaya po, second umpire po ako sa volleyball po nila.
Kasama ka sa team nila?
Hindi po, second umpire po. Parang second referee po.
Ano yun? Ah, second referee. Ang galing, ah.
Mm.
All around.
Siguro doon ka Tito John, tapos doon si Kuya, tapos Ate Jess kayo doon.
Tara, lapit kayo. Lipat ka na lang, ate, ano. So yung kaTechRam, ah, wala po yung iba po nating scholars na ngayon kasi si Kuya Wendell po nauna na po last week.
Si Jam, yung si mama ni Jam, nandiyan kanina.
Ah, ah, nandyan.
Inabutan ko na.
Tapos si ah, si Eman, wala pa pong response dun sa ano.
Mm.
Baka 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 may, di ko lang sure, baka nagpe-prepare siya dun sa mga tournaments niya na ano. So usually, nagpi-feedback siya kaagad eh.
Mm.
So, ayun. Scholars, ah, uh, ayan, uh, pinakikilala ko si Kuya Kenneth. Ayan.
Ah,
Kenneth Reyes po.
Kenneth Reyes. Ayan. Pakilala muna itong mga scholars para makilala naman kayo ni Kenneth.
Angelo Punsalan.
Angelo
twenty-three years old. Fourth year college.
twenty-three years old. Okay.
Nice to meet you po.
Hello, ano, Madel Santiago. twelve years old, sorry. <laughs> twenty. And ano,
Medel.
Madel.
Madel.
the first year college.
First year college?
Nice to meet you po.
Ah, Hazel Gasillas, eight, eighteen years old, first year college.
Hmm, kakadibo lang.
Nice to meet you, Hazel.
Meron, meron tayo si Kuya Eman. Uh, anong grade niya, Eman? Grade Grade twelve.
Grade twelve.
twelve.
Tapos, si Jam naman, first year college din.
Graduating na po
eleven pa lang.
Grade eleven.
Opo.
Okay. Ah, so, moving up siya. Ay, hindi. Ano na, grade eleven na pala.
Opo.
So, ano pa? Uh, twelve pa. Isa pang taon. Tapos, meron tayo si Wendell, college din. So, isang high school, dalawang college students. Ang wala ngayon. Uh, recently, Kuya Kenneth, uh, meron tayong isang engineer na nakakagraduate lang. Scholar din ni Tatay Ram. Si Kuya John Lloyd.
Isa.
Somewhere in Visayas.
Yung maraming aswang.
Ano, ang... Uh,
I- Capiz.
Copy.
Capiz.
Capiz.
Yung
Sabi aswang.
Yari, yari ka.
Wala na, nag-migrate na yung mga ano doon, mga aswang.
Nag nag
Nasa Luzon na yung iba eh.
Oh, nasa Luzon na. Yung iba nasa posisyon. Ay, sorry po. Sa, sorry po sa natamaan. Uh, ano ang plano ni Kuya Kenneth if parang uma umokay na yung mga mga bagay-bagay?
Ah, ano, balak ko po sana mag-enroll ng alternative learning. Ayos, para kung Mangyari ma'am, mag, ma, mapasa ko siya.
Mm.
Continuous na kung saan ako nag-stop. Ako saan ako dapat nag-read.
Kapag ba nag-A L S, obligado pang mag eleven twelve?
Parang, ah, sa pagkakaalam ko po, A L S or TESDA po, pagka po napasa po yun, pwede na po siya mag-enroll as college po.
Diretso. Mm. So, A L S at TESDA ang kailangan niyang i-accomplish.
Ah, hindi ko po alam po sa dalawa po, pero isa po doon, pwede po na, isa lang po doon, pwede po.
Mm.
Hindi ko lang po alam kung alin po yung pinaka-certain po.
Okay. A L S or TESDA?
Ah, parang TESDA po yata.
TESDA kung okay.
Opo, kasi vocational po yun.
Saan, saan siya pwede mag-inquire nun?
Ah, alam po ko sa mga barangay po yun.
Sa barangay.
Meron, meron naman po sa amin.
Ah, meron doon.
Mga program po ng barangay po kasi po yun.
May ano naman po.
Tignan mo kung anong mas okay, A L S o TESDA. Kasi kung yung TESDA yung nag-offer ng diretso college, eh, rekta ka rin ng TESDA. Kasi di ba may mga ano yan, mga, ano ba yun, M P two, mga certification.
Opo, meron. Yes, certification.
Pero anong, anong plano ni Kenneth? Like, anong kurso mo na nilulook forward?
Bale, ano pa eh, undecided pa po ako. Parang hinahanap ko pa po yung desire ng puso ko.
Mm, pero parang syempre may mga option ka.
Apo, ah, dati po kasi, parang gusto ko siya, gusto ko ma-try yung masscom.
Mascom.
Opo.
Mm, okay.
Pero bago po yun, madami na rin po kasi ako naging gusto eh. Parang gusto ko maging police, gano'n.
Mm. Okay.
Pero titignan ko po muna kung saan ako mas, ano, mas magaling.
Mm. Okay. Plano mo ba mga ibang bansa balang araw or?
Naging isa rin po siya sa option ko dati na mag ibang bansa, pero parang ayaw ko na po ngayon. Parang hindi ko prefer magtrabaho sa ibang bansa.
Oo. Kasi kung mag-ibang bansa ka, mga skilled uh,
Hmm. Pero titignan ko pa rin po. Malay mo. <laughs> Pag will ni God talaga, yun talaga yung mangyari.
Oo. Okay. So ngayon, kinakapa mo pa.
Opo.
Okay. So ngayon, uh, A L S muna or TESDA para matagal pa naman yan. So, ayan. Um, kaTechRam kanina nakapag-update na po uh, mostly ng ating pong mga scholars. Si Hazel po ay kasalukuyang uh, naka-sem break po ngayon. And next week ay uh, enrollment na or ongoing na enrollment.
Yun po, and ongoing na po. Kaso po yung mga grades, hindi pa rin po talaga lumalabas.
Mm.
one point seven five, Educ one one one, and Educ one one two, one point seven five.
Napalakpak si ate.
Study one and two po.
Yes, field study to. So, nice. Congratulations.
Thank you po.
Congratulations, kuya.
Thank you po talaga.
Good job. So, ayan. Um,
Papalitsyon ako.
ooh.
Pagka na ano ka, kuya, magse-celebrate tayo sa ano.
Lechong manok.
Hindi, baboy.
Ah, <laughs>
Gagawin ko po
Minsan lang tayo makapaglitsyon eh. Siyempre kasama yung mga scholar, mabusog sila.
gagawin ko po talaga po yung best ko po para po pumasa.
na ito.
Pero wag mong i-ano, yung parang, i-ano ah,
Para magkalitsyon.
Hindi po.
parang wag mong, oo, oh, gano'n.
Ma-pressure. Ah.
Okay lang naman kahit hindi napaka ano lang.
Huwag kang mag-alala, lechon pa rin pag di pumasa. Lechong manok.
Lechong manok.
Gagawin ko po talaga
<laughs>
Yung tamang lechon lang naman, yung para sa atin.
best ko po.
Para iba din yung may ano, yung celebration.
Celebration. Yes.
Tsaka ano man naman yun eh.
Deserve.
Deserve mo naman.
Thank you po.
Okay.
Mm.
So yun, uh, Kuya Kenneth, so ayan, ganyan kami every week pag nag-meet. At the same time, uh, kapag may mga may mga tawag dito, mga iba silang needs, ayan, pag-uusapan din. So good job, scholars, keep it up. At uh, makipag-communicate na lang ako kina Eman at kay uh, Jam.
Uh, balita sa tatlong scholar natin doon, gusto mong malaman?
Uh, ay, oo nga pala, Tatay Ram, yung may scholar din tayo sa Dumagat.
Uh,
Uh,
mm. Uh, bigyan ko ng update yung ano.
yes, Tatay Ram, go.
Pero gusto ko din mapasalamatan si Tita Tessie, tsaka Tita from London
Thank you.
na nag-advance ng for six months.
Wow.
Yung uh, kay Tita, Te- uh, Tita Tessie, Tita from London, meron kasi silang tigwa one thousand monthly.
Allowance. No. Wow.
Uh, pero in advance yung six months.
Mm.
Kaya gusto kong pasalamatan at gusto ko po kayong i-update. Huwag po kayong mag-alala mga kaTechRam. Pinagbubutihan po ni Kuya Mark, Ate Celine at saka po ni Ate Bea yung kanilang soon.
Mm. Pag-aaral. Mm.
Si sabi ko nga, pinagpipray ko kung ano po yung maitutulong natin kay Kuya Kenneth, kaya ako natin sinama. Inaalam ko, pinag-aaralan ko yung bata. Kung kumbaga pinapakiramdaman natin kaTechRam. So nakakaya naman kung ako yung pinadala, kami yung pinadala ni God na hiling mo, tas wala akong nagawa, ayun yung parang burden ko.
Mm. Burden. Mm.
Diba? Kaya lagi mong iaano si God sa buhay mo ngayon. Pero bigyan ko kayong update naman. Masaya po si Kuya Kenneth ngayon. At natanong ko nung isang araw,
Yun, no?
Natanong ko nung isang araw, hanggang saan yung pain mo ngayon? one to ten nung nagkita tayo.
Hmm.
Tapos ngayon, sabi niya, mga twenty na lang daw. Nung isang
Out of one hundred.
one to one to ten, sabi ko, ah, one hundred ba o?
Two. Ko.
Parang ganun.
Mm.
Basta, yun lang, masaya na ako sa ganun. At least, nababawasan natin isang tao, nabibigyan natin ng pag-asa.
Mm.
Yung naipaparamdam natin yung pagmamahal ng ating Diyos na kasi kung love lang natin eh, hindi natin kakayanan hanggang sa ano eh. Baka pwede sumuko tayo eh.
Mm.
Pero yung pinag-uugutan, pinagkukuhanan natin si God eh.
Yeah.
Kaya hinaba natin yung ano natin.
Amen. Tama.
Yun lang.
Yeah.
KaTechRam, kaya piliin natin maging uh, mabuti sa kapwa at mag, mapagmahal sa kapwa.
Mm-hmm.
KaTechRam, muli guys!
Pagpalain po tayo ng ating Diyos.
Ating Diyos, ingat po kayo lagi.
Ingat po kayo palagi. Mahal po namin kayo.
Mahal po namin kayo. Love you, KaTechRam, Mama Chup Chup.
Bye!
Mm, wala ko sa inyo. Mwah.
Mwah.